Welcome to RNDY Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Ang BRP Miguel Malvar FFG-06, ang unang barko sa klase nito na ginawa ng HD Hyundai Heavy Industries sa South Korea, ay nakatakdang dumating sa Pilipinas sa unang bahagi ng Abril 2025. Ang barkong ito ay bahagi ng 3,200 toneladang corvette na may kakayahang magsagawa ng anti-ship, anti-submarine at anti-aircraft operations sa ilalim ng 28 bilyong kontrata na nilagdaan ng Department of National Defense DND noong 2021. Ang BRP Miguel Malvar FFG-06 ay bahagi ng 28 bilyong kontrata, humigit kumulang 500 milyong dolyar, kontrata na nilagdaan ng Department of National Defense DND noong 2021 para sa dalawang corvette na ginawa ng HD Hyundai Heavy Industries sa South Korea. Ibig sabihin, bawat barko ay may tinatayang halaga na 14 na bilyong piso o 250 milyong dolyar. Kasama rito ang mga advanced na armas, sensors at iba pang makabagong teknolohiya na magpapalakas sa kakayahan ng Philippine Navy sa naval defense at maritime security. Narito ang mga pangunahing kakayahan at armas ng BRP Miguel Malvar FFG-06. Number 1, Air Defense, Anti-Aircraft Systems, 16 na cell Vertical Launch System VLS para sa MBDA VL Mica missiles para sa short to medium range air defense laban sa mga eroplano at missiles, 35 mm Aselsan Gokdeniz Close-In Weapon System CIWS para sa malapitang depensa laban sa mga incoming missiles at sasakyang pandagat. Number 2, Anti-ship weapons, dalawang quadruple launchers para sa League Next 1 SSM 700K Sea-Star anti-ship missiles, may kakayahang tumarget at sumira ng mga barko sa malalayong distansya. Number 3, Anti-Submarine Warfare ASW K-745 Blue Shark Torpedoes, dalawang triple torpedo launchers para sa pagsira ng mga submarino, Advanced Hull-Mounted at Towed Array Sonar System para sa pagdetect at pagsubaybay ng mga submarino sa ilalim ng dagat. Number 4, Main Gun at Secondary Weapons, 76 mm Auto Melara Naval Gun para sa surface at air targets, kabilang ang missile defense, 4 x 12.7 mm heavy machine guns para sa malapitang depensa at small boat threats. Number 5, radar at sensor systems, advanced AESA radar system para sa multi-target tracking sa himpapawid at dagat, electro-optical tracking system EOTs para sa precise targeting at surveillance. Number 6, propulsion at speed. Apat na beses na MTU STX diesel engines. May kakayahang umabot ng 25 knots, 46 na kilometro bawat oras na bilis. Range, 4,500 milya ng dagat. May kakayahang bumiyahe ng malalayong distansya nang hindi agad nangangailangan ng refueling. Number 7, hangar at flight deck. Capacity, 1 naval helicopter. Sinusuportahan ang 159 Wildcat o iba pang ASW helicopters para sa maritime patrol at anti-submarine warfare. Layunin at benepisyo, ang BRP Miguel Malvar ay idinisenyo upang magsagawa ng iba't ibang misyon tulad ng territorial defense para sa proteksyon ng Exclusive Economic Zone, EEZ, Maritime Security and Anti-Piracy para sa pagpapatrolya sa West Philippine Sea at iba pang bahagi ng karagatan ng Pilipinas, Humanitarian Assistance and Disaster Response, HADR, para sa mabilis na pagtulong sa panahon ng sakuna. Ang BRP Miguel Malvar ay ang kauna-unahang barko ng Malvar Class Corvettes, isang bagong henerasyon ng warships na binili ng Pilipinas mula sa HD Hyundai Heavy Industries, HHE, ng South Korea. Sa ilalim ng kontrata, dalawa ang bibilhing Malvar Class kaya BRP Miguel Malvar FFG-06. Unang barko nakatakdang dumating sa Pilipinas sa Abril 2025. Pangalawang Malvar Class Corvette FFG-07, pangalan hindi pa inaanunsyo, nasa construction phase at inaasahang matapos sa 2026. Trivia, ang klase ng barkong ito ay pinangalanan mula kay Miguel Malvar, isang general ng Philippine Revolution laban sa Espanya at digmaang Pilipino-Amerikano. Ito ang pinakabagong missile-capable warship ng Philippine Navy kasunod ng Jose Rizal Class Frigates, BRP Jose Rizal at BRP Antonio Luna na naunang binili rin mula sa Hyundai Heavy Industries. Para sa iba pang balita, kamakailan lang ni-restore at muling pinagana ng Philippine Air Force PAF ang isa sa kanilang C-130 Hercules aircraft. Isa itong malaking bagay para sa ating militar, lalo na sa disaster response, troop transport at humanitarian missions. Ang refurbishment ng mga C-130 ay bahagi ng efforts ng PAF na palakasin ang kanilang airlift capability. Karaniwan, ginagawa ito sa tulong ng ibang bansa tulad ng US o sa pamamagitan ng Philippine Air Force mismo sa pakikipagtulungan ng mga local at foreign contractors. Noong Pebrero 5, 2025, matagumpay na naibalik sa serbisyo ng Philippine Air Force, PAF, ang isang Hercules aircraft na may tail number 5040 matapos sumailalim sa halos 4 na buwang kritikal na structural maintenance mula Oktubre 21 2024 hanggang Pebrero 27, 2025. Ang pagpapanumbalik ng eroplano ay naglalayong tiyakin ang kahandaan nito para sa mga misyon ng PAF, kabilang ang National Security Operations, transportasyon ng tropa at kagamitan at disaster relief efforts. Sa kasalukuyan, may apat na C-130 cargo planes ang PAF na ginagamit sa iba't ibang operasyon. Matapos ang mga hamon sa pagkukumpuni dulot ng pandemya at iba pang teknikal na isyu, bumalik ito sa Pilipinas na may pinahabang lifespan at pinahusay na performance. Ang matagumpay na pagpapanumbalik ng C-130T 5040 ay nagpapakita ng dedikasyon ng PAF na mapanatili ang kanilang airlift capabilities para sa iba't ibang misyon at operasyon. Magandang balita ito para sa ating bansa. Sana yung iba pang mga plano ng modernisasyon ay hindi mabaon na lamang sa limot. Bago tayo magtapos, ay big shout out po muna sa ating mga top commenters at new subscribers. Shout out kina Marina Biala, Merly Serdoncillo, Paterno Berdana, Jmar Aracama, Eduardapo at Renor Oilamos. Siyempre kina Idol Freddy Atole, Sherwin Manangan, Richard Bidirio, Antonio Pauyon at Jun Suwaib. Maraming salamat mga idol sa inyong panunood at suporta. Kita-kita tayo sa susunod na mga videos.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.